Unti-unti nang sumisigla ang bentahan ng karne ng baboy sa Batangas City New Market ayon sa ilang tindera. Narito ang report ni Denise Abante.
Ito na lamang daw ang natira sa halos isa't kalahating pakatay na baboy ng tinderang si Aura sa kanyang pwesto sa Batangas City New Market. Maaga raw kasing naubos ang mga laman dahil sa mga suki na nagsibilihan para sa kanilang Christmas party. Isang magandang indikasyon daw ito na muli nang bumabalik ang sigla ng bentahan ng karne sa pamilihan.
Medyo malakas ng konti kasi may mga parties. Pero 'pag nawala na ang parties, balik ulit sa dati. Ang hiling namin ngayong Pasko, eh, mas mas more benta ngayon. Tangkilikin na ating mga mamimili dito sa bagong palengke para naman kami makaubos lagi.
Nananatili sa two hundred eighty pesos hanggang three hundred ten pesos ang kada kilo ng karne ng baboy sa Batangas City New Market. Ayon sa presidente ng Samahan ng Meat Vendors sa pamilihan, posibleng ang paglakas ng bentahan ay epekto ng kaliwat kanang handaan at okasyon ngayong holiday season.
Marami ang mga naghahanda ngayon, so, ah, ma- maganda. Ngayon, konti na lang talaga ang may ulam, parang halos wala na. Siguro sa mga susunod na araw ganun din, pero sabi nga ang nakakatakot sa pag pagbilis ng ng bilihan, pagtaas naman ng live ng live weight. So sana hindi naman tumaas ng ganong kataas pagdating ng Christmas at Bagong Taon.
Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, wala pa silang nakikitang pagtaas sa presyo ng live weight ng baboy sa mga susunod na linggo.
Wala naman. So far, stable naman eh. one seventy-five ang uh, average ng Luzon Farm, tapos sixty ang backyard. Stable pa.
At dahil nagkakaubusan na rin daw sa kada isa hanggang isa't kalahating pakatay ng baboy dahil sa dami ng orders, nagdadagdag na ng paisa-isang pakatay ang singkwenta y otso anyos na tinderang si Andrea. Kung dati isa hanggang dalawa lamang, gagawin na raw niyang tatlo ang pakatay ng baboy sa mga susunod na araw.
Medyo nagkakaroon ng mga catering, nalakas-lakas na, nagkakasabay-sabay. Na sana eh, hindi na tuloy-tuloy na ang aming bentahan. Di ka dati eh, ano, ah, dumaan ng pandemic, naging talagang zero kami. Ngayon okay na. Lahat sila nagpa-party-party na.
Umaasa naman ang ilang mamimili na wala ng pagtaas pa sa presyo ng karne ng baboy sa palengke.
Sana magbaba pa dahil puro, puro taas eh. Para makabawas-bawas sa gastusin.
Natural naman na yun ate na mataas ang presyo ng ano, gawa ng habang tumatagal pataas talaga ng pataas ang presyo ng mga bilihin. Kaya hindi na, pani, hindi na naninibago doon. Bumaba pa sana. Para yung mga walang kakayahan makabili ng ano, eh, ma-afford nilang bumili.
Kasama si J R Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.